Good morning mga KaJali, Katechram, Kasitmary, Kaponi, Ka-Alvin the Box at sa mga Suba sibling. Isang magandang umaga sa ating lahat. At ngayon po ay nandito si Tatay Freddie. Tay! Good morning po.
Ay, good morning, ma'am.
Ay, ah.
Ah, sa mga kajali natin, ano, eh, heto po si Tatay Freddie, andito po sa Promised Land.
Ang ganda ng umaga.
Eh, magandang umaga po sa atin lahat. Eh, medyo ah, lumibot po ako dito sa Promised Land para, ah, eh, namimiss ko yung luto ni ma'am.
<laughs> Ay, ganun ba yung tatay?
Ah,
Tatay, ayan na si Jolly. Ayan si Teklito.
oo, kaya mga kajali, mga katekram, ano, eh talagang ah, matagal akong nagtira rito, eh namimiss ko, ano. Eh bukod naman sa bahay, kahit, ah, kahit na ano lang, kahit na nilagang gulay lang, meron din sa bahay, hindi nawawala.
Hmm.
Eh, iba lang yung dating, ah, eh, dati nating kinakain, eh, kahit wala pa ako rito, kahit na nagkukulang, eh, namimiss ko yung dati nating ah, pagkain, ano.
Oh. Opo, tatay.
At talaga ang miss na miss ko, kahit walang ulam, sinangag talaga.
<laughs> Yung nilulutong sinag, tatay.
Oo, totoo, ma'am. Oo, kahit nung maliliit pa yung mga anak ko, ano, at talaga nami-miss ko talaga, kahit walang ulam, basta may sinangag.
Ah. Tsaka kape na, tay. Ang sarap talaga.
Oo, totoo po yan, ma'am. Ay, good
Ayun, ah,
Ah, good morning, be.
morning po. Ano.
anong oras pa dumating?
Kaaga mo yatang...
Di, galing ko sa sili.
Ah, nanyolkat ka lang dyan.
Oo, na, nanapat na lang po tayo mga kajali. Ayan mga kajali, ah, binibigay ko po yung magandang umaga. Siyempre, anyong likod eh, kabila po ng mga nakaraan po natin na mga, mga vlog, may masaya, malungkot, ayan. Meron po akong sorpresa po kay Tatay Freddie na mga kajali na baka po eh, may tulak na po natin sa papunta sa tamang landas. Tatay Freddie, ah, meron akong papakita sa iyo. Okay lang sa iyo.
Eh, tatay, okay lang naman. Kung
Okay, okay pala. Pwede saglit lang. Ta
saglit lang, mga kajali.
Okay. Napakaganda ng uma ng ating kalangitan. Ah, ganda-ganda. Ngayon po ay mag seven o'clock na po dito ng umaga.
may, na, may naalala ako sa puno.
Ah, oo.
Naalala ko si Nanay Carmen.
Diyan kinuha yan, oh.
Ah.
Oh, may mapipitas na naman siya. Oh. Ah, ilang bunga to? Limang, lima.
Ay, ang daming tubig ng fish pond.
Uy, ano mga KaJali, uh, Tatay Freddy. Binili ko to, alam mo, naalala kita. Ha? Sabi ko, sana ito na yon. Kaya, uh, huwag kang magugulat at huwag kang mabibigla.
Hmm, tatay.
Ah. Gusto mo, takpan ko pa mata mo? O hindi na?
Sino tatay?
No, hindi na.
Yan po mga mahogany na yan. Si Tatay Freddy po ang nagtanim niyan. Ang gaganda na po.
Naalala mo ba, Tatay Freddy?
Oh.
Mga KaJali, ito po mga mahogany na ito hanggang doon sa may bahay ng Promised Land. Tanim po ni Tatay Freddy ito.
Tatay Freddy po nagtanim ng mga mahogany na yan. Ito po yung fish pond na pinalinis ni Teklits. Ayan, malinis na po. Hinihingal ako. Hindi na ako sanay ng malayong nilalakad. Whew! Nakahingal. Ito si Tatay Freddy.
Yung tumingin yan, ano, criminology, ano. Bakit kamo? Parehas ang katawan.
Ha? Ano yung crimin anong criminology?
Kita niya ng uh, gamot na ito, ah. Ano, Vetracin.
Mm.
Unang isa, isa isang beses sa linggo, apat lang, isang buwan. Oo, ma'am. Yung buntot na nakatinghas na yon, tingnan mo, ano? Oh, yan ang magandang palahian, ano?
Mm.
Ah, basta nakatinghas na gano'n, ayun, oh. Ah. Yun, kahit yung pula.
Pwede. Ayan, eh, de, ayan mga KaJali. Ito na po yung mga binabalak pa lang noon, pero andito na. Ngayon naman, Tatay Freddy, pwede mo bang ako samahan alagaan to?
Eh, tatay, eh, yung nga lang, ano, wala na akong masabi, pero hindi talaga ako pwedeng magtagal dito.
Oh. Ano, pakakainin na. Andiyan naman si Albert eh.
Hindi. Kasi gagawin natin, pagka lumaki yan,
Eh, maliliit pa naman. Eh, pagka malaki na, yun.
ibebenta natin.
Eh, hindi natin ibebenta, pararamihin natin. Basta ano, Vetracin ma'am, ano.
Oh. Hindi, Tatay Freddy. Ikaw na yung mag-manage nga eh. Ikaw na yung magpalaki hanggang sa magparami.
Eh, kung naman yun eh. Kaya di lalagyan lang ng konti pagkain, ano, konti tubig.
Hmm.
Yung sinabi ko, yung pagkain, may Vetracin, ano.
Hindi nga. Kasi di ba nung una pa kay Tatay Ram, kaya tinayo nga itong, itong bahay ng mga baboy na to. Ngayon, ayan, may, may, may laman na ngayon na pwede na, pwede mo nang uh, umpisahan at alagaan para eh, isa tong ano eh, uh, pwedeng makatulong sa pamilya mo.
Hindi, okay naman tatay yan. Eh, meron naman tiga pag-alaga. Basta yan, bibigyan lang ng Vetracin, ano.
Hindi. Pero ano mo nga magparami, paramihin nga natin dalawa.
Pero sa totoo, tay. Eh, totoo tatay, marami yan. Hindi nga lang nalaga.
Oo, kaya nga.
Kasi, kako, eh, totoo tatay, eh, marami pa gagawa, tatay.
Hindi ko nga, hindi ko kaya mag-isa, Tatay Freddy, pag ako lang.
Totoo, marami. Ha? Hindi naman sa tinatanggihan, kaya kong alagaan yan. Pero hindi ako pwedeng mistaken eh.
Kaya nga. Oh.
Hmm? Eh, kasi alam ko ron, i-B V I P nila ako. Eh, hindi ba?
Iyan, Tatay Freddy, ito na siguro yung best na pwedeng ibigay sa'yo ng Family Manalastas.
Eh, tatay, oo, sabi ko, ibigay sa akin. Pero, aalagaan ko yan, pero hindi ako pwedeng mistaken dito. Paalagaan. Abay, totoo.
E pwede natin, ano, sabihin na makatulong sa'yo. Para, ano, mapush ka na nga sa, ano mo. Sabihin, may daily ka na, ano, na pwede mo na pagkakakitaan. Pag iyan, eh, pagka dumami, oh, magkakapera kita.
Oo, tatay, madaling alagaan yan, ano. Sasabihin ko, yan, pagka ako ang dumiskarte, kahit hindi pa kainin yan, basta may gamot eh, ano.
Hmm.
Eh, ba't ko aalagaan yan? Ha? Pero aalagaan natin. Ibig sabihin, kung marunong ka dumiskarte, alam mong idiskarte yan, ano. Ang totoo, pagkatungkol na sa pamumuhay, ayaw kong makisama sa kanila. Sa inyo, gusto kong makisama.
Eh, paano yan, Tatay Freddy? Hindi ko nga kaya na mag-isa to.
Eh, tatay, eh, aalagaan ko yan kung meron akong service.
Kailangan nga kita eh.
Uuwi at uuwi ako eh.
Ah, service.
Oo, aalagaan ko yan kung meron.
Pwede kahit na bisikleta lang.
Eh, tatay, eh, baka dyan sa daan, baka mamaya, ano, oh, eh, alam problema tatay yan.
Hmm. Bisikleta? Oo, oh, yeah.
Oo, alam problema yan.
Sinabi mo yan, ha?
Oo, alam problema yan.
O, sige. Kahit na araw-araw, wala akong problema doon.
Eh,
Basta ikaw yung mag-alaga.
eh, tatay, totoo, pagkaalaga ko, ano, hindi, aalagaan ko yan, pero pagkaalis ko, pagka naalagaan ko yan, aalis na ako.
Hmm. Oh. Hindi, pwede, may ano, naka-secure naman to eh. Wala naman itong uh, ano, kung, kung yun naman eh, yung pagkasabi mo, kahit na araw-araw ko umuwi, ang yun, ang Siyempre, bilang ako, eh, kung okay na ako nun, basta ikaw yung mag-aalaga araw-araw.
Eh, tatay kasi, totoo, marami akong trabaho, hindi lang yan eh.
Mm.
Eh, tatay, totoo, ang trabaho ko lagalag, ay ayaw ko makisama.
Mm.
Eh, iniiwanan nila ako doon sa pagkagabi.
Tatay Freddy, demanding ang baboy. Sa tatlong buwan, kukwentahin natin ang kikita niya, ang laki.
Ako, tatay, madali yan, ano, tatay, ganito yan, ano.
Mm.
Kung meron tagapagbigay ng pagkain, alam problema. Sa gamot, alam kong idiskarte yan, ano.
Ay, kaya nga, kailangan nga kita dito.
Eh, lilibot na lang ako. Madali yan. Basta gamitan ng Vetracin, ano.
Paano na? Eh, paano na to kay, eh, tate?
Gamitan. Isang beses, ma'am, ano. Isang beses, yung pagkain o kaya inumin, ano. Ah, ilan yan? Tigka, eh, ano, tigi-tigi isang kutsara, ano. Lagyan ng uh, Vetracin, saka konting is, ano, saka isang kutsarang asukal, ipainom. Isang beses sa linggo.
Isang kutsara mo.
Asukal. Eh kasi wala naman, wala namang gatas eh, wala namang vitamins eh.
Mm.
Pero mas magaling ang asukal kaysa sa gatas.
Mm.
Ah, may halong Vetracin.
Tinitimbang nga namin, Tatay Freddy, kada pagka binibigay namin isang kilo.
Pagka yan, pagka yan nag, nagkaroon na ma'am ng isang buwan at kalahati, bumili ng, uh, bumili ng kamote, eh.
Tatay Freddy, isang kilo.
Kahit hilaw.
Pakainin natin mga kajali. Ba't para yata pinakain ah? Hindi ba?
Eh,
Tatay Freddy, ikaw nga magbudbod.
eh bakit, bakit duck pellet na naman ito?
Ganyan mo lang. Oo, oo.
Dapat feeds muna.
Ay, hindi. Eh, eh, sabi ni, ano, ni Doc, ano.
Ano, lumaki kayo, mabuhay kayo, ano, manganak kayo ng marami kung kayo magiging inahin, ano. Tama na muna tatay.
Hindi. Ubusin mo, Tatay Freddy, hanggang sa, ano.
Ha? Ah, manganak kayo ng marami, ha, gagawin ka namin inahin.
Hmm.
Ha?
Maganda yung Tatay Freddy. Piliin mo yung ano dyan, yung marami suso yata o yung sixty na suso.
Ah, basta yung tinuro ko, tatay, hindi na ako magkakamali. Basta yung tinuro ko, ano.
Aba, hindi. Ikaw na nga ano nga dyan.
Eh, hindi pa naman eh.
Tatay Freddy, gawin din sa gitna para hindi na ano sa basa. Yan.
Na, mabuhay kayo, ha?
Yan.
Dumami kayo, ano?
Sabi ko, ikaw mag-aalaga dyan, hindi ako.
Ay, titingnan na lang namin, tatay. Ano naman si Ito, nandun to.
Wala, pumapasok yan tatay si ano, Kuya Albert.
Eh, hindi na. Basta isang beses lang naman sa umaga. O, okay lang naman.
Oo.
Total, hindi pa naman masyadong alagaan at maliit pa eh.
Mm.
Basta nabudburan mong ganyan, maghapon.
Ano ba?
Pero, kinakailangan.
Ano, bi- bili kita ng bike.
Oo, kinakailangan betrasin.
Tatay Freddy, kung, kung ano, ala kaya yatang bike, ibili kita ng bike.
Eh, ang totoo, tatay, may motor sa bahay, ayaw lang akong paggamitin.
Ha?
Ayaw lang akong paggamitin. Matagal ako nagtrabaho sa farm eh. Kaya alam ko, idiskarte yan. Yan?
Hindi kasi Tatay Freddy, ang dami kasi mga nagsasabi doon sa video natin, ah, gusto, mag-stay ka na lang dito. Ang mukha nito, tama-tama, may baboy na kitang alagaan mo. Oh, para...
Eh, pero tatay, ganito, ano, aaminin ko na sa'yo, ano, ganito tatay, kaya ayaw ko magtagal dito.
Mm. Mm.
Yan, maluwang, ano.
Mm, maluwang.
Eh, may didiskarte ko walang pamilya dun eh. Eh, aagawin yung bahay ko, eh. Ano, mahirap yun. Ano, totoo.
Sino ma? Walang aagaw na doon sa ba?
Tatay, tatay, eh, sinasabi ko tapatan sa'yo, ano.
Ah. Sino aagaw naman nun?
Eh, kasi, tatay, marami nakakaalam doon. Ayokong, totoo.
Ganito, Tatay Freddy, ang naisip ng yung kapatid na si Teklito, iba yung kasing weekly, may kita ka. O monthly, may kita ka. Baka sa...
Eh, salamat tatay, ano, eh, totoo yun, ano.
Hmm.
Kahit wala tatay, ano, andito, ah, pumupunta naman ako dito eh.
Hindi.
Ganito, ano, teka muna.
Sa pamilya mo.
Tatay, walang problema sa pamilya, ano. Ha?
Hindi, baka kailangan nila ng pera. Baka kasi, baka ma, hindi na...
Eh, tatay, yung mga anak ko marunong magpera. Sasabihin ko lang, marunong magpera eh.
Mm.
Kung talagang bibigyan nila ako, kahit hindi ako magtrabaho, ano.
Mm.
Eh, ang totoo, marunong, marunong sila dumiskarte, marunong akong dumiskarte. Ngayon lang, umalis na naman ako. Pagdating ko ron, ano.
Mm.
Eh, may pera ka ba? Abay, wala.
Akala ko naman kasi, Tatay Freddy, kung pagka may baboy na, eh pwede ka nang, maaari ka na mag-stay dito sa Promised Land. Na mga, mga nanonood kasi, yung mga comment nila, mas stable ka daw pagka nandito ka. Kamukha nung nakikita nila, parang napapababaya mo lang daw ang sarili mo.
Abay, tatay, okay lang ako, ano.
Mm.
Okay lang ako, wala akong problema. Tungkol sa pamumuhay, wala akong problema.
Mm. Kasi sa edad mo, Tatay Freddy, na, ano, batang-bata ka pa. Magkasi, ilang taon ka na?
Abay, bata pa nga ako, tatay. Tatay, abay, fifty-four, magulang yung matanda, ano.
Oh, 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 fifty.
Idiskarte man niya akong kamag-anak, kung hindi, pamilya ko, pakikisamahan ko kahit hindi kami kumain, tatay.
Mm.
Diretsahan, ano.
Mm.
Wala akong sigalot sa buhay. Ah?
Kasi ako, minsan nagagalit na Tatay Freddy. Yung pagka yung punta mo din eh, parang lagi akong nasasad. Tingnan mo daw, dati wala ka na daw ng ganito. Ito ah, yung napapansin ng mga nanonood.
Mm.
Meron ka na naman daw nakapabukol dyan.
Eh, kasi tatay, ito, flashlight ito, ano.
Ah, flashlight ba yan?
Flashlight yan. Ah.
Oo. Ay!
Oh, oh.
Eh, kasi tatay, yan kasi,
Malaking flashlight.
Ay, sandali lang, pati pakita mo muna.
Hindi, saglit. Pakita mo nga, Tatay Freddy ulit.
Akala nila kasi buntis ka na.
flash, flashlight yan, ano.
Akala ko ano-ano na naman.
Oh, at uh, eh bakit, ba't ba alam, alam battery?
Oo, na, na, ay, kwenta, Sunbury, ano.
Sira. Oh, ay, yung sinasaksak.
Ah, ah, kasi ma'am, ganito yan, ano, ma'am.
Sina-charge.
Ipaliwanag mo yan, Tatay Freddy. Sige.
Kaya ako may flashlight, ma'am, ano, sa gabi pagka natutulog ako, yung mga bakod kumakalampag yan, ano.
Mm.
Eh, sa minsan mag-brown out, wala kaming ilaw. Kada gabi, nasa katawan ko yan.
Ayun. Yun naman pala ang dahilan kung bakit malaki na naman ang tiyan ni Tatay Freddy.
Ah. Ay, pagka, ay, pagka malakas ang ulan, baka mag-brown out, ano, eh, talagang wala kaming ilaw, madilim.
Ito, eh, tingnan natin yan. May pera ka ngayon.
Wala nga tatay, pahingi kahit two hundred.
Oh. Kailan bumalik? Kailan ba nandito si Tatay Freddy? Ano, tanong ko lang. Yung binigay ni Tatay Ram na one thousand yun.
Na. Abay tatay, wala.
Anong ginawa mo doon?
Kailan pa?
Kuya Poren.
Si Kuya Poren.
Ay, kinain namin doon sa lugawan sa bayan.
Inubos mo yun?
Abay, siyempre tatay, ha?
one thousand yun. Bali one two yung hawak mo nun eh.
Ganito. Ay, totoo tatay, ano?
One five.
Ay, one five. Uy, mga kajali, sabi nyo, dalawang daan yung binigay ko. Hindi po yun. five hundred po yun.
Five hundred yan.
Ganito, ganito tatay, ano?
Ah. Anong ginawa mo doon sa two five?
<laughs>
Sige. Yung limandaan na binigay ko, saka yung binigay ni Kamporen.
Ano? Eh, kasi ganito tatay, oh, one five, ano?
Oh. Oh.
Yung sa motor ko, binigay ko yung five hundred, ano?
Ba't binigay mo na yung limandaan?
Ha?
Ang laki naman.
Ha?
Oh.
Eh, intindi na, one five yun, ano?
Oh.
Kumain kami dun sa kainan, uh, kulang five hundred.
Hmm.
Ano, di may natirang mahigit five hundred, ano?
Hmm.
Bumili ko ng pakisama mahigit three hundred. Ah.
Ano yun? Mga ano yun?
Yung barbecue, uh, Chicken Joy, di may natirang uh, mahigit two hundred, ano?
Hmm. Hmm. Hmm.
Binigyan ko yung anak ko ng tig singkwenta, di may natirang uh, mahigit one hundred. Yun lang natin inunti-unti ko.
Hmm.
Ah.
Hmm. Eh kung, eh kung mas malaki siguro Tatay Freddy, kung tuloy natin yung pagbababoy, baka hindi lang yan, hindi.
Tatay, yan, alam problema. Alam problema yan. Maliliit at saka mahina kumain yan eh.
Mm.
Sandali lang, ay, parang hinipan niya na. Sasampo lang ko, ano.
Mm.
Kahit wala ako dito. Yan, maliliit pa lang, ano. Ang kinakain niya, ano, pangpatinan eh.
Oo.
Ah, bigyan ng kromas.
Hindi, ano yan?
Ganito, ano, gatas.
Free, free starter yan. Ta ah.
Ah, hindi, oh, nga, pre-starter, pero parang pellet eh, ano.
Oh, pinilit lang siya, Tatay Freddy. Hindi siya pulbos. Kaya gusto ko, Tatay Freddy, hindi, kasi andyan na yung baboy, alam ko, alam mong alagaan niya, kaya binili ko yan. Kaya kailangan ikaw mag-alaga niyan.
Hindi, hindi naman tatay. Malulusog naman daw ito na.
Eh, hindi.
Malulusog naman yung baboy. Hindi, ta- talaga pararamihin natin, pararamihin natin.
Kaya, oh, pararamihin natin. Eh, magano ka na.
Eh, tatay, ayaw kong mamirmi, ano. Totoo, ay naamin ko, ano.
Hirap yung manghingi, Tatay Freddy, kaysa doon may sarili kang pangkukunan.
Kasi baka nga ayaw nila sa'yo doon, ayaw nila medyo matabang sila sa'yo dahil kasi ala ka kasing perang ano.
Oo, eh, tatay, ganito, matabang man, malason man yung mga utak nila o ano man ano.
Hmm.
Hindi man ako pakisamahan nila. Importante, umuwi sa pamilya tatay kahit saan makarating. Totoo yan. Ah, ano man ang isipin nila sa akin, alisin nila yung mali.
Eh, eh nga Tatay Freddy, ito na nga yung sagot dun eh. Kung pera ang kailangan, eh yan oh, paramihin natin yan. Pag umuwi ka, paldo-paldo ka. Tignan ko kung hindi sila mag-unahan sa'yo doon.
Ako tatay, eh, pagka pera lang, ano, masarap lang nagagamit. Kahit konti lang yan, masarap.
Oh, di ba?
Ah, totoo tatay, ano.
Ito, ala ka naman pinagsisi, ala ka naman pinagsiselosan dito.
Eh, eh wala tatay. Sasabihin ko tatay, pagka sinabi sa akin na bibigyan ka namin ng konting pera, kahit ano, kahit pamilya ko, lalayasan ko eh.
Hmm. Hmm.
Ah.
Ah, yun, ah, uh, mga kajali, kain muna tayo. Medyo para baka ano, gutom na si Tatay Freddy. Ay, mas ma, ano,
Kasi pare-parehas naman na naghirap.
ang mahalaga doon, ang mahalaga Tatay Freddy.
Ano? Pare-parehas na napagod, pare-parehas na naghirap.
Ang mahalaga,
Diretsahan, yan ang pinag-iinteresan nila sa akin. Agawin yung kakayahan ng mga anak ko dahil yung mga anak ko, kahit konti marunong pera. Yung pera nila, pinaghihirapan, yun ang gusto nilang kunin. Yun ang totoo eh. Kaya yung asawa ko, pilit kaming pinaghihiwalay. Kaya, ano, sino ngayon ang magandang lalaki, mga kajali?
Ikaw, tatay!
napakagandang lalaki mo, Tatay Freddy.
Sino pa ba?
Ha? Tatlo na ang mag- manugang ko, dalawa ang apo ko.
Oh?
Eh, sino magandang lalaki kahit wala akong pera?
Oh,
Ano, maliit man
Ikaw!
Tatay Freddy.
ang bahay ko, hollow block.
Tatay Freddy.
Mm.